So ayun guys, good morning sa inyo lahat. So <laughs> dito na naman ulit tayo sa ano, sa ginagawa natin. So ito na yung ating ginagawa at nabuhusan natin ito kahapon. Ayan, uh, nilagyan na rin natin ng poste yung ating C R. Ayan o. So <clears throat> ito yung nagawa namin kahapon. Ito yung C R niya. <clears throat> So wala na rin siyang bubong. Uh, linis na rin namin. Uh, sa ngayon ay magpuporma ulit tayo dito. Ito siya. So <clears throat> tsaka itong banda to, ito sisirain to. Bubutasin to, i-open to. Ayan na siya. So excited na sa mga susunod pang mangyayari dito sa bahay na. Pagkatapos nitong mapurmahan, sintada na ulit tayo. Paikot. Yan, pa-slide ng ganan. Ayan. So, ito yung update ng sa loob ng twenty days na paggawa namin dito. So yun, sana'y subaybayan nyo at panoorin nyo mga update ko dito sa ginagawa namin bahay para may idea kayo sa mga gusto magpagawa ng sariling bahay. Ayan. Ayan lang, simpleng design lang to. So yun lang guys, at uh, hanggang dito na lang yung update ko dito sa ginagawa ng bahay. <laughs> Lapad sa sombrero ko. Ayan. So ayan yung kasama ko, yan yung may-ari. Ayan, katulong ko, dalawa lang kaming gumagawa dito. Dahil yung isa ay may ibang may trabaho sa sarili. So yun lang guys, at hanggang dito na lang guys. Bye bye.